Yan guys, si Chicken Joy. Mukhang mangingitlog yata siya. Oh. Ayan na. Yan na siya guys. Yan na guys. Okay, nahihiya pa siya guys. May tao kasi. Titingnan natin. Titingnan natin guys. Yan. Ayan siya guys. Oh. Nag-aabang siya. Yan na guys. Hindi ko kunwari tinitingnan. Hindi ko kunwari tinitingnan guys. Opya. Ayan na. Ay, napapasok na siya sa lungga guys. Okay. Yeah. Yan po yung pugad niya guys. Ang galing. Umuwi siya para lang mangitlog. Hindi ko alam kung saan yung isang sisiyo na yun. May isang sisiyo siya guys. Na yan na. Pugad niyan ng ano eh, pulang ano, nakikihalo siya guys. Yan. Okay guys, pabayaan muna natin siya guys. Bye bye guys. At least maganda na yung kinalalagyan niya. Bye bye.